Ang mabilis na pagtanda tila nasa isip lang daw. Ayon sa isang pag-aaral sa England, pwede nga bang maging forever young? Alamin sa live report ni Cedric Castillo. Cedric.
Jessica, ayon sa isang eksperto ay hindi raw lubos na naipapaliwanag ng siyensya kung bakit iba-iba ang rate o yung tinatawag na bilis ng pagtanda ng isang tao. Meron kasi mga 80 years old o 90 years old pero malalakas pa rin ang katawan. Pero ayon sa isang pag-aaral, tila daw ang pagtanda ay posibleng produkto ng mentalidad ng tao. Pagputok ng araw at kamumulat pa lang ng mga mata, hindi raw sapat kay Lolo Elo ang simpleng pag-uunat. Kaya ang binabanatan niya, dumbbells. Sundan pa ng leg stretches sabay sipat sa salamin.
Minsan, napapaganon ako. <laughs>
82 anyos na si Lolo Elo at kung may kasabihang kalabaw lang ang tumatanda, paniwala raw niya mas malakas at mas masipag pa raw siya sa kalabaw. Ang kanyang sikreto, magaang na pananaw sa buhay at pananampalataya.
50 pa ako. Sabi ko, "Lord, give me another 10 years." Eh di, I reach, nag-retire ako sa bangko. Sabi ko, "Another 10 years, boss, kako pa eh." <laughs> Tackle everything in moderation. Pag alam mong hindi pwede, wag mong ipilit.
Dating banker si Lolo Elo, panibagong buhay daw sa kanya ang pagreretiro ilang dekada na ang nakakalipas. Sir, dapat bang katakutan ang pagtanda?
Ay, hindi ah. Kasi no matter what, darating tayo doon eh. Bakit ka matatakot? You just keep yourself busy always.
Sa isang pag-aaral na ginawa sa Inglaterra, natuklasang ang pagtanda ng isang tao tila produkto rin ng kanyang pag-iisip. Bagaman sa pisikal ay sadyang mas mahina raw ang katawan kaysa dati, pero malaki raw ang epekto sa kalidad ng buhay ng pagkakaroon ng positibong pananaw. Ang 62-year-old na si Lola Erlinda, iindak-indak pa ng makapanayam namin. Paano ka ba naman daw hindi matutuwa sa pagiging senior citizen kung hawak mo na ang sarili mong oras?
May mind tayo para mag-dictate what to do. We must go swimming, outlet, like outing, exercises every day.
Alam daw ni Lola Erlinda ang hirap at sakripisyo ng pagtataguyod ng isang pamilya. Kaya payo niya sa mga tulad niyang graduate na sa ganitong responsibilidad, suklian ang sarili.
Kasi ang laki ng hirap natin, di ba? Always getting tired. Then you smile. <laughs>
Kung tutusin, hindi pa lubos na naipapaliwanag ng siyensya kung bakit hindi pantay-pantay ang rate o bilis ng pagtanda ng tao. Pero may isang bagay na hindi maaalpasan, ang expiration date natin kapag nasagad na ang gamit sa katawan.
The body is like any other machine. There are people whose organ systems, for some reason, shut down earlier than others. And nobody knows the reason why unless That these people who are young are afflicted already with diseases.
Napatunayan na raw na may magandang epekto sa kalusugan ang positibong pananaw. Pero kung minsan, utak na rin daw ang numero unong kalaban ng katawan.
There are people who at the age of 50 or 60 believe that they are already old. So if they believe they're already old, then they avoid activities that are supposed to still be possible for them.
Jessica, isang bagay pa raw na hindi nakadisenyo ang ating katawan para tagalan ay diseases o karamdaman. Tanggalin mo daw ito at natural daw na tatagal ang ating katawan ng mas mahabang panahon. Jessica?
Okay, sabi nga nung lola na nakausap mo, eh, nasa isip lang natin ang kontrol sa ating katawan. It's the most powerful part of our body, powerful organ in our body. So, kung ano iniisip mo, kung gusto mong mainis, mainis ka talaga. Pero kung gusto mong maging masaya, eh, magiging masaya ka.
Tama, Jessica. Ano, kumbaga, merong mga bagay na kaya nating kontrolin at merong mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Kumbaga, ang hindi natin makokontrol, kumbaga yung environment natin, reaction ng mga tao sa atin, yung environment, yung pag-ulan, pag-init ng panahon. Ano. Pero ang makokontrol daw natin is kung paano tayo magre-react dito sa mga bagay na ito, Jessica.
So, mukhang hindi totoo na hindi magandang maging isip bata, <laughs> di ba, Cedric? <laughs> Maganda maging isip bata, pero childlike dapat, hindi childish.
Yeah, tama, Jessica. Dun sa dalawang yung sa lolo at lola na nakausap natin, talagang common lang sa kanila is yung palatawa sila at talaga hindi nila masyadong siniseryoso kung ano yung problema. Kasi yung isang ang saying nga daw nila dyan, you can only call it a problem kapag meron daw solution. Ibig sabihin, kung meron kang challenge, ibig sabihin may solution, Jessica.
Okay, Cedric Castillo, maraming salamat sa iyo. At nasa isip lang yan, <laughs> kaya huwag muna tayong tumanda. Maraming salamat.